Oh, heto na ang aking patutuo. O, alam ko, eh, yung mga ganito, eh, tinatapon nyo na lang ngayon. Dati ganun din ako, tinatapon ko yung mga ganitong kangkong. Pero ngayon, sa mahal ng bilihin. Ngayon, itatanim ko na siya. Para naman kahit paano, eh, kung nangangailangan ng pangnahog-nahog, eh, meron na, hindi na bibili. Sayang din naman, diba? Ito yung alugbate. Ito yung tangkay ng kangkong. Ngayon, itatanim ko na lang siya para may anihin ako, diba? O, yun. Tara, samahan niyo ako. Taas namin at ito yung mga halaman ko, oh. Aayusin ko sila ngayon. Tapos, maglalagay ako ng kangkong. Oo, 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 diba? Five na. Oh. O, yan. Pinagyan ko ng mga butas-butas. Siyempre, at yan ko itatanim ang kangkong. Ito nga pala, ano, lupa. At saka ito. Ito ay kusot. Siyempre, mix natin yung ganyan. O, wala nang arte-arte. Kakamayin na lang natin, siyempre. O, mix, mix, mix natin. Tapos, ito yung loam soil. Siyempre, hahaluan natin ng loam soil yan. Para maganda. Diba, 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 diba? O, ayan. Aadik na rin ako ngayon magtanim na magtanim. Dati, nagtatanim ako. Di naman ako bumibili ng lupa. Kasi nang bilihin ngayon, kung bibilin mo pa lahat, ay Diyos ko, wala na nga sahod. Wala pang pambili. Eh di, eto na nga. Magtanim na lang tayo sa bahay. Kahit sa paso o kaya sa mga ganito, oh. Ganyan, magtatanim. Ana? Ay, mamunga lahat ng aking tinanim. So, ayan, pagkahalo nga na yan. Siyempre, lalagay na natin sa, o, yan. Dito. Kailangan talaga wais tayo, no? So, ito, magtatanim na tayo ngayon. Wow. O, ayan.
So, ito na ang aking kangkong. Mm. O, heto na ang aking patutubuing kangkong, o, diba? Hindi sayang. So, kung iyan ay magsupling, pwede na nating ipangsahog sa ating siniganggang. So, yun. Kung meron kayong mga ganyan, itanim nyo lang para hindi na tayo menos gastos na sa pagbili.